Maganda pa. Maganda pa yung ano.
Oh my God!
Ito, comforter mga kapilingon. Ang mahal ba ng kilo ng comforter ba? Ganda ng comforter. Ala, dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Wow! Ang ganda nito, single oh. Ang bago pa oh. Wow. Ang bago pa mga kapilingon. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dalhin natin yun. Sayang ito eh. Ito. <laughs> Blessing sa ito. Kumbaga pa sabi nila. Ay, tingnan nyo mga kapilingon oh. Sinusunong na ay. <laughs> Walang pakialam sa mga taong nakatingin. Mayroong mga tumitingin dyan, ay bahala na yan oy. Ang importante niyan, wala sila nakailan ako ba? What? Ba? Hindi nila ako kilala, hindi ko rin sila kilala. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon, another ikot-ikot na lang ang gagawin ni Pilingero at another baka sakali na naman ito, no? Sana no, palarin na naman tayo ngayon. <laughs> Palagi na lang tayo na masura dito. Kaya let's go mga kapilingon. Galing ko lang sa trabaho, diretso tayo basurahan. Ay, useless, useless. Para magagamit talaga yung oras natin dito. Kaya sana lo, palarin. Manifesting. Makakuha tayo ng 1 million na sinsilyo. <laughs> Kaya let's go. Syaro, hindi tayo makakuha ngayon, no? Basi, maskin ano lang, isang sakong sinsilyo. <laughs> Ito, parang may mangkok nga dito mga kapilingon, no? Tapos may price pa, oh. Tingnan nyo mga kapilingon, oh. Di ba? Ang ganda ng mangkok. Oh, may price pa, oh. Hindi pa natanggalan ba? Tinapon na lang. Tapos mayroon pang kasama dito, oh. Ito na platito. Ito. Pwede mo to, parang meron mo to mga kapilingon kung tingnan natin. Baka maano ba? <laughs> Pinisil-pisil lang ni Pilingero. Payong lang pala mga kapilingon. Tapos ito may paypay. Pamaypay. Kaya diretso tayo sa unahan. Mga kapilingon, may price tag pa ang mangkok, no? <laughs> Tinapon lang. Sana all talaga sila ay magtapon ay.
A few moments later.
Ito mga kapilingon, sa naging suki ko na to ba? <laughs> Sana all naging suki. Ah, ito mga kapilingon, oh. At tingnan natin dito mga kapilingon. Malagay natin dito ang kamera natin. Itutugsok na natin ito dito. Maganda yon. Kinukuha ko muna yung ano ko, yung gloves ko. Unahin talaga natin itong Unahin talaga natin itong malaking plastic dahil <laughs> nandito kasi may nakita ko sapatos. Baka dumating yung truck ba? Ito mga kapilingon, maganda pa. Maganda pa yung ano. Nagka-gloves-gloves man ako eh. Hindi na. Ano to ngayon? <laughs> Naloko na si Pilingero. Ito, comforter mga kapilingon. Ang mahal ba ng kilo ng comforter ba? Ang ganda ng comforter. Ala, dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Pero sayang man ito. Ang ganda nito, single oh. Ang bago pa oh. Wow. Ang bago pa mga kapilingon. Kaya dalhin natin ito mga kapilingon. Dalhin natin ito. Sayang ito eh. Ito oh. <laughs> Blessings na to. Kumbaga pa sabi nila, pasaway dito ah. Pasaway, hindi man ano eh. Bahala na yan ah. Comforter pala, akala ko sapatos. Tapos comforter dito mga kapilingon. Eh dalhin natin itong dalawa. Vacuumin na lang natin ito pag padala sa Pilipinas. Eh dalhin ka talaga itong ano. Sayang din oh, bago man itong isa. Nasa ilalim. Ito oh. Dalhin na lang natin yung ano eh. Dalhin na lang natin itong plastic. Ito nadugyot lang siya dahil ano. Pero bago ito. Dalawa man oh. May unan pa ilalim. Ay dalhin ko ito mga kapilingon. Dalhin natin itong plastic. Dalhin natin itong plastic. <laughs> Bahala na. Matingala yung mga tao. Madaanan natin ba? Nagdala tayo ng plastic. Dalhin natin ito. Sayang ito eh. Vacuumin natin yan. O di ba? Pag social na Pilingero, parang feeling mayaman. <laughs> Feeling mayaman. Kawawa ang basurero. Hindi yung kawawa eh. Bahala na yan eh. Hindi tayo mauulaw eh. Importante, hindi man ako nangayo bigas. Di ba? Ano muna natin? Plastic din dito mga kapilingon. Tingnan din natin ito. Eh talagang listo talaga sa Pilingero. Dalhin talaga natin yung sisidla na yan ah. Sayang din kasi. Makala ko ano. Ay baunan kasi siya. Heart heart kasi yung design. Eh. Kasi na lang natin dahil ilagay natin itong ito, akala ko. Ang ganda kasi oh. <laughs> Pang Valentine's. Ilagay na lang natin itong ano natin. Yung nakuha natin dito sa isang plastic. Madali natin yan. Sayang din kasi. Tingin pa tayo dito. Baka may mahanap tayo. Di ba? Baka may 1 million ito. 1 million. Malay natin. May naka, ano ba?
Ito lang mga kapilingon, pero jackpot na tayo nito. <laughs> Ang bilis lang ng dumpster natin ngayon. Sa bahay na lang natin ito i-flex. So, huwag na lang dito dahil matingala man sila. Sa bahay na lang natin ito i-flex. Basta maganda man ito. Para klaro natin i-flex ba. Nagpakasakali pa talaga tayo sa iba ba. Ano kasi, hindi na kasi ako makaproceed sa unahan kasi nagdala mo ng ganyan, magbantiwag na ganyan. Magtaka yung mga tao na daanan natin ba, nagdala tayo ng garbage. Ano to? Ako, piling jackpot na sa Pilingero. Meron pa dito mga piling. Flex ko sa inyo. Flex ko sa inyo. Hapon lang, bago, maganda pa ito. <laughs> Branded pa itong bagay sa aking ano ba? Yung dinala ko dito. Tingnan natin baka may bag. Minsan kasi may bag yung ganito ba. Nasa ilalim. Ah, walang laman. <laughs> Naku, naloko na. Tingnan oh, maganda pa. Ito rin oh, kortina. Ano ba to mga kortina? Pero wag nitong ganito. Matakot ko pag ganito ba, baka nag-ano lang ako, for the safety na lang. Hindi ko ginalaw yung mga ganyan. Piniplex ko lang. Hindi ko yung gagalawin. Dito lang talaga ako sa mga ganito ba. Para sureball na basura. Kasi kayon baka hindi pa yun itinapon. <laughs> Baka ano pa yun. Dito rin oh, may baunan din oh. Ay, hindi pala baunan. Naloko na. Yun na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Ang bilis ng dumpster. Tingnan mo. Parang ilang segundo lang pero piling jackpot tuloy dayon. Bigla tayong napiling jackpot. Oh, dalhin talaga natin ito, sisidlan. Ang basurero eh. Na <laughs> makapal ang mukha. <laughs> Sinusunong na ni Pilingero ang nakuha niya. Tapos dadaan tayo sa highway. Ay, okay lang yan oy. Ang importante niyan, <laughs> hindi natin ito ninanakaw ba. Kumbaga para magnanakaw man tayo dahil namulot tayo ng basura. Ang mahalaga niyan ay ano, lumalaban ng patas si Pilingero. Sana o lumalaban ng patas bitaw no. You know, ano ko na lang to kasi mahaba lang yung video natin ngayon dahil ano man. <laughs> Uuwi na tayo dahil ano, dinadala ko na nga yan oh. Maganda kasi. Ano to ba? Comforter na seat siya. Parang may unan tapos siniguro ko to dalhin dahil ano man to, mamaya kukunin na to ng garbage truck dahil ano man, pick up day ngayon. Kaya yan, feeling blessed tayo ngayon. Dahil <laughs> isang hugpa lang.
Isang ano lang, isang bagsak lang. Isang ano ba? Lang. Ay, tingnan nyo mga kapilingon, oh. Sinusunog na ay. <laughs> Walang pakialam sa mga taong nakatingin. Mayroong mga tumitingin dyan, ay bahala na yan, oy. Ang importante niyan, wala sila, nakailan ako ba? Hindi nila ako kilala, hindi ko rin sila kilala. Pero noted na yung mukha ko dito. <laughs> Noted na ba kung kwan pa, ano pa, basang-basa na. Ah, naloko na. Wala na sa aking balikat dahil ano man, <laughs> mabigat sa masakit yung ulo ko. Mabigat kasi parang basa yung, may konting basa kasi siya ba? Dahil ano man, dahil umulan kasi kahapon. Kaya yun, <laughs> parang buang smiling. Ah, tumitingin si sir. Di bali na ito eh. Ah, mapupuslan ang mahal kaya nito. Per kilo sa ano ba? Sa carbon. Mahal man to. Nakabili nga kami dati, yung murmurahin lang binili namin ba, yung hindi maganda, yung hindi kabaguhan masyado ba, hindi rin kalumaan, yung parang medium lang ba, dahil yung sobrang bago, ang mahal. Kaya yun. <laughs> Worth it oy. Kung bayad yung ano natin, kakapalan ng mukha. Kaya yun no, maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out muna tayo at dito lang muna tayo no. Sana all ang bilis. I-flex lang natin to pagdating sa bahay. Kaya let's go. Ang kagandahan din kasi sa ginawa natin, dahil kapag hindi natin pag sabi ng ano ba, eh, bakit mo dinala yan, eh, itapon natin agad, itapon din natin. May dala man plastic, hindi na tayo magbili na sisidlan kasi binibili din kasi dito ang plastic. Nandito na pala ako sa akin tinitiran. <laughs> Sana all ang bilis lang. Magic, hindi na tayo nakapunta sa ibang lugar. <laughs> Ha? Kaya purdago na tayo eh. Purdago. Kaya let's go. Pasok na tayo sa ating palasyo. Ito po ang laman ng sako, ay sako. <laughs> Yung plastic natin kanina mga kapilingon. Ito, dinala ko talaga siya mga kapilingon dahil na-addict ako pag ganito ba. Ang mahal kasi nito sa carbon, na-addict. Hindi naman addict sa ano no, sa masama ba. Mas masama pa't mabago. <laughs> Ito, sayang kasi ang bago man oh. Kung may buling man yan, ay laba lang katapat yan oy oh. Sus, ang ganda. Ang mahal kaya ng kilo nito. Kaya surbol na surbol oy, hindi lugi yung pagsusunong natin kanina. <laughs> Yan. Tapos ito ay unan pala mga kapilingon. Akala kong comforter, naloko na tayo nito ba ito? Oh. Unan, dalawang unan. Terno. Tapos set pala to. Ah, ito. Comforter din na medyo maano ba? Ay, bago rin. Ito oh.
Parang family size. Yun lang mga kapilingon, yan yung dahilan. Hindi tayo nakano kanina. Ito, maganda rin naman. Hindi lugi yung pagsusunong natin ay. Yun yung dahilan kaya hindi ako nakapatuloy sa unahan dahil <laughs> sagabal kasi pag ano, next time lang, bawi tayo next time. Pag ano, pag ganito kasi, hindi tayo makaproceed sa unahan. Nung nakaraan kasi, nakaano ko, doon na kasi yun, malayo. Kaya yun, para kung ano doon. Sobrang dami nang nadala ko noon ba, ng time na yun. Ito ah, hindi tayo lugi nito. At yun lang po no, maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Kaya shout out na muna tayo. <laughs> Shout out po kay Ma'am Josephine Cordita at shout out din sa lahat ng Tagalite. Shout out din po kay Ma'am Marisa Tolentino. Shout out din po kay Ma'am Sally Nolasco and shout out din kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shout out din po kay Ma'am Rosie Sanchez from San Jose, Panganiban, Camarines Norte. Shout out din kay Ma'am Ma'am Shiwing. Shout out din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan, North Caloocan. Shout out din po kay Ma'am Pilar and belated happy birthday po sa anak ni Ma'am. Shout out din po kay Ma'am Noralyn Siso and belated happy birthday po sa kapatid ni Ma'am na si Ma'am Mirna Hunyo. Shout out din kay Ma'am Queen Jean Vlog. Shout out din po kay Ma'am Victoria Mutok. Shout out din kay Sir Arnel Charlon at sa mama ni Sir na si Ma'am Cecil Charlon from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. And shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas. And shoutout sa mga bibis ni Ma'am from Cabuyao, Laguna. And shoutout din sa taga Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Annie Obor. And shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Celia Linas from Batangas. Shoutout din kay Ma'am or Sir Jose or Jose De Vera from Capas, Tarlac. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, subscribe po na aking channel, Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.